Alright, so magandang araw, ano? Uh, kasama natin yung ating Piaggio, okay? Ape City. May na-encounter tayong problema. Ayan. Ayaw umatras, ayaw umatras, ayaw mag-engage nung uh, rear, uh, yung reverse. Yung reverse gear niya, ayaw. Umaandar na yung ating Piaggio. Ayan, baba natin to. Engage natin yung rear, no? Tapos pag oh, ayaw. Primera. Primera, ayaw. Maingay. Maingay. Ah. Da, pangalawang araw na to. Oh, maingay oh. Oh, ayaw ayaw kumagat. Ay, wala talaga. Kahit bitawan natin oh. Naka-primera yan. Oh. Ah, close up natin. Primera yan, primera. Naka-primera yan. Kahit bitawan natin yung clutch, wala, ayaw. Oh, hindi naman naka handbrake. Hindi ko naman inapakan yung foot brake. Naka-engage yung reverse. Ayaw talagang umatras.
Ayan, tapos ngayon, punta tayo dito sa likod. Ayan, puntahan natin dito sa ilalim. Ayan, pag nasa ilalim na tayo, makikita nyo yung oil filter, yung drain. Makikita nyo to dito sa ilalim. Ang gagawin natin, kuha tayo ng ten millimeter. ten millimeter na close wrench, tapos tanggalin yung bolt dito, isa, dalawa. So, hindi ko na videohan yung pagtanggal kanina. ten millimeter. Ayan. Nakatago dito yung spring. Ano? Spring na nakakonekta doon sa shifter ng rear. Ayan. Ayan o. Minsan kasi dito, ang nangyayari, napapasukan ng putik, kaya ng alikabok, lupa, bato. Ayan, hindi nakakagalaw itong spring dito. Ayan. Kung tignan nyo, merong laman na bato yung tinanggal natin. Ayan. So, ito yung tinanggal natin. Ayun o, may laman na bato. Ayun. May laman siyang bato. Ayan, ito. Dahon.
Bato, as in, bato talaga. May laman na bato. Ayan. Ayan o, bato. Hindi nakakagalaw yung spring natin. Ayan o, may dalawang bato. Hindi nakakagalaw yung spring natin dito. Ayan. Kaya napipigilan yung paghila mo ng rear shift. Ayan, imbis na aatras, may part na napipigilan nito. Ayan. Kaya kailangan linisin natin yan. Ayan, wala tayong mahanap na pang-spray. Ito na lang muna para iwas kalawang. Ayan. So, subukan natin. So, ayan, ulitin lang natin yung ginawa natin, ano. Gumamit tayo ng ten millimeter na close wrench. Tinanggal natin yung tatlo. Tatlong bolt dito sa plate. Ayan, o. Ang nangyayari kasi, ah, kung yung tuktok natin ay napapasabak sa mga maputik, sa lupa, mabato na daan, ayan, napapasukan, napapasukan dito sa loob kahit nakatakip siya. Kaya ito, na dudumihan, nalalagyan ng bato, ng putik, ng lupa. At kung minsan, pag sumasayad yung ila-, pangilalim, ayan o, tumatama. Nayuyupi. Sumasayad kasi mula nung sinabak natin sa kabundukan. Ayan. And lilinisin natin to. Lilinisin natin. Ang ginawa ko lang, ni-sprayan ko lang ng W D forty. Ayan. Linisin muna natin to bago natin ibalik. Tapos susubukan natin kung aatras na siya. Ayan, subukan natin. Umaandar na yung ating tuktok. Ayan. Naka-neutral. Subukan natin ibaba. Ibaba itong patras. Ayan, nakababa na siya. Subukan natin kung, siyempre, nakababa na rin ito. Yung handbrake niya. Shift natin sa neutral. Ay, first gear. First gear pala. Ayaw. Ayaw pa rin. Ngayon, ang gagawin natin, mag-a-adjust tayo sa likod. So, ito, dapat nakataas. Ayan. Taas natin yan. Tapos, baba natin to. Ayan. Then, neutral. Ayan, naka-neutral. Mag-adjust tayo. Tapos, punta tayo sa likod. Ayan. So, pag nakikita natin to, kuha tayo ng uh, size eight. Kasi, papaluwagan natin to. Size eight na close wrench. Ayan. Tapos, pang-ipit. Ayan, pang-ipit, panghila dito sa kable. Ayan.
Ako na.
Ipit natin.
Ipit natin. Adi, Daddy ah.
Oo.
Tatanggal siya.
Tapos,
Ay, Daddy ah.
size eight, paluwagan natin.
Ay, ginto ah. May battery.
Oo.
Ginto ah, malaki. May ginto laki.
Ayan. Paluwagan.
Ay, may two sila. Yan ang the treasure.
Ayan o.
I mean, one is so this the power is it's no one is one it's no water.
Tapos, hilain lang ng konti. Dapat konti lang yung adjustment natin dito.
But the, the body is gonna power.
Ayan.
Another at the sky the fly.
Sakto lang dapat.
It's some here.
Natin higpitan.
Gigabi, the Gigabi,
Medyo mahirap lang dito sa ilalim ta. Hindi nakataas, hindi naka-jack.
Gigabi, Gigabi.
Ayan. Subukan natin. So, ayun, naayos din natin, ano. Medyo nahirapan tayo kasi konting, konting-konting adjustment lang talaga ang gagawin natin. Kasi pag napasobra naman, puro paatras naman lahat ang kambyo. Ayaw nang gumana ng paabante. Ayan, kaya dapat saktong-sakto lang talaga yung pag-adjust natin doon sa kable. Dapat ma-measure natin. So, ayun, ibabalik na natin. At least paano, nalinisan din, kuminang-kinang, natanggal natin yung bato. Balik natin yung tinanggal natin.
U S B mode.
Ayan, may tugtugan tayo. Ah.